Hindi maitatanggi na isa si Richard Gutierrez sa mga pinakagwapong aktor sa showbiz, kaya hindi na nakapagtataka kung maraming babaeng nalink sa kanya. Ang iba sa kanila ay nakarelasyon niya, ngunit may iba na chismis lamang. The Philippines Showbiz List presents Mga Babaeng naLink kay Richard Gutierrez. Angel Locsin. Sa kabila ng pag-uugnay sa kanila, nilinaw nina Angel at Richard na hindi talaga naging sila sa totoong buhay. Ngunit hindi nila itinanggi na muntik na pala silang magkaroon ng relasyon noon pero hindi natuloy. Noong ginagawa nila ang Mulawin, inamin nila na nagkaroon sila ng mutual understanding pero hindi na raw ito nag-bloom pa. Paliwanag nina Richard at Angel na bata pa sila nung panahong yon at masaya na sila na hindi agad sila tumalon sa isang relationship. Baka nasira daw agad ang kanilang friendship o baka hindi naging successful ang kanilang love team. Anne Curtis. Tumagal naman ng mahigit isang taon ang relasyon ni Richard kay Anne Curtis. Pinili ng dalawa na ilihim ang kanilang relasyon noon dahil masyado pa silang bata. Nalaman na lang ng publiko na naging sila pala na nag-break na sila. Sa kabila ng hiwalayan, ay nanatili naman silang magkaibigan at maging ang kanilang working relationship ay hindi naapektuhan. Tinatawanan na lang daw nila ang mga away-bati moments nila noong sila pa. Kahit na yung mga isyong lumabas sa kanila noon, tulad ng kissing video nila na nag-circulate sa cellphones at internet. Sobrang in love daw kasi sila noon sa isa't isa. Katunayan, bilang respeto ay nagpaalam pa si Richard sa dating nobyo ni Anna si Oyo Sotto kung pwede ba siyang manligaw sa aktres. Aminado si Anna kaya hindi na umusbong pa ang kanilang relasyon ni Richard ay dahil sa pareho pa silang bata noon at mga immature. Solenn Heusaff. Kabilang naman sa na-link noon kay Richard ay si Solenn. Una silang nagkasama sa Survivor Philippines Celebrity Showdown noong twenty eleven, kung saan si Richard ang main host at isa naman sa mga castaway si Solenn. Nasundan ang pagsasama ng dalawa sa My Valentine Girls, kung saan isa si Solenn sa mga leading ladies ni Richard. Kasabay nga nito ang paglabas sa espekulasyong pagkakamabutihan ng dalawa. Hindi maiwasang bigyan ng ibang kahulugan ang mahabang kissing scene nila sa pelikula, lalo na at sa Survivor pa lang ay iniugnay na sila. Kapansin-pansin din ang madalas silang pagsasama sa iba't ibang okasyon at pagiging malapit sa isa't isa. Sa kabila ng pag-iintriga sa kanila, agad na nilinaw ni Richard at Solenn na hindi humigit sa pagkakaibigan ang turingan nila. Katunayan, bago pa man magkatrabaho, ay magkakakilala na sila dahil malapit sa pamilyang Gutierrez si Solenn, lalo na sa kambal ni Richard na si Raymond. Georgina Wilson. Ang Filipino-British model na si Georgina Wilson ang isa sa mga kilalang naging nobya ni Richard. Malapit si Georgina sa pamilyang Gutierrez. Katunayan, maging si Annabel Rama ay hayagan sa pagsasabi kung gaano niya kagusto si Georgina para sa anak. Nakikita niya raw rito ang lahat ng katangian ng isang babae na mabait, bright at responsible. Ganun pa man, bagamat compatible at naiintindihan nina Richard at Georgina ang isa't isa, aminado silang mahirap ang long-distance relationship. Kaya naman matapos ang mahigit dalawang taon, tuluyan na nilang winakasan ang kanilang relasyon noong two thousand seven.
Nang mga panahong yon ay nakabase si Georgina sa Australia at pinagtutuunan ng pansin ang kanyang pag-aaral, habang si Richard naman ay abala sa kanyang career dito sa Pilipinas. Sa kabila ng hiwalayan ay napanatili naman nina Georgina at Richard ang kanilang pagkakaibigan. Rhian Ramos. Hindi naman nakatakas si Rhian sa mga iniugnay noon kay Richard. Katunayan, si Richard ang kauna-unahang leading man ni Rhian sa pamamagitan ng Captain Barbell noong two thousand six. Bagamat bago sa paningin ang kanilang tambalan, ay sinuportahan naman ito ng mga manonood at nagkasamang muli sa iba pang proyekto sa telebisyon at pelikula. Ayon kay Rhian, sobrang komportable katrabaho si Richard at iba ang level of comfort niya rito. Pero ang kanilang working relationship ay naintriga. Sa kasagsagan ng breakup issue noon ni Georgina at Richard, lumabas ang pangalan ni Rhian na third party di umano. Ngunit ang mga bintang na ito ay agad niyang pinabulaanan. Hindi naman ikinaila ni Rhian na naging crush niya si Richard nung bago pa siya sa showbiz. Pero nung nagkasama na raw sila, ay hindi na nag-grow sa kahit ano ang tambalan nila maliban sa pagiging magkaibigan. K C Concepcion. Isa din ang pangalan ni K C sa naging maugong noon na nakarelasyon di umano ni Richard. Tinangkilik ng mga manonood ang bago sa mata nilang tambalan sa box office movie na For the First Time, na nasundan ng pelikulang When I Met You. Kasabay nito ay hindi mamatay-matay na pang-iintriga sa tunay na estado ng kanilang relasyon, lalo na at hindi kaila ang espesyal na turingan nila sa isa't isa. Nariyan ang bigayan nila ng regalo sa bawat isa at hindi rin nakatakas sa kanilang bonding moments. Ganun pa man, sa kabila ng pilit na pagbibigay kulay sa kanilang samahan, nilinaw nila K C at Richard na magkaibigan lamang sila. Maraming araw ang gustong mag-commit na sila pero hindi naman nila pwedeng pilitin ang ganong bagay. Masasabi nga raw nilang great partners sila kaya very special ang kanilang friendship and relationship na hindi na kailangan pang bigyan ng ibang kahulugan. Jewel Mische. Nauwi naman sa totohanan ang tambalan noon nina Richard at Jewel. Una silang nagkasama sa telefantasyang Kamandag noong two thousand seven kung saan isa si Jewel sa naging leading lady ni Richard. Sa naturang serye na pinanghihinala ang unang umusbong ang pagtitinginan nila sa isa't isa. Tumakbo ng mahigit tatlong taon ang kanilang relasyon pero pinilit ng mga ito na manahimik habang nasa parehong bakuran pa noon ng G M A. Katunayan, inamin lang nina Jewel at Richard sa publiko ang tungkol sa kanilang nakaraang pag-iibigan noong nagkahiwalay na sila. Ayon kay Jewel, desisyon nilang gawing pribado ang kanilang relasyon at kahit na nagkahiwalay ay wala naman daw silang bad blood sa isa't isa. Lovi Poe. Isa si Lovi sa naging leading lady si Richard sa superhero T V series ng G M A na Captain Barbell at pelikulang My Valentine Girls noong twenty eleven. Nang panahong yon ay karelasyon ni Lovi si Ronald Singson at kasabay nga nito ang paglabas din ng ulat na medyo nagtatampo raw ang pamilya ni Ronald kay Lovi dahil sa pagkakalink niya kay Richard. Bagamat nauna nang inamin ni Lovi na matagal na niyang crush si Richard at isa sa gusto niya makatrabaho sa industriya, nilinaw niya na mabuting kaibigan lamang niya ang aktor. Isang araw si Richard sa mga lalaking masasabi niya na totoong tao na talagang mabait at gentleman. Hindi nga raw nito inabuso ang sitwasyon at nakikita niya ang pagkamarespeto nito.
Sarah Lahbati. Nasa Starstruck pa lang noon si Sarah, sinasabi niya ng crush niya na si Richard. At ito raw sana ang una niya makasama sa isang show pagkatapos ng talent reality search na yon. Kaya naman laking pasalamat niya na mabigyang katuparan ito ng siya ang isa sa mga naging leading ladies nito sa teleserye Makita Kang Muli noong twenty twelve. Agad naman na nakuha ni Sarah ang atensyon ni Richard na humigit pa nga sa pagiging magkatambal. Katunayan sa naturang serye, nagsimulang umusbong ang kanilang pag-iibigan. Kung dati ay ilag o malihim si Richard na pag-usapan ang tungkol sa kanyang buhay pag-ibig, tila nagbago ito sa pagdating ni Sarah sa kanyang buhay. Napagtanto daw niya na maganda pala maging bukas at walang tinatago. Ilan nga raw sa katangiang nagustuhan niya kay Sarah ay ang pagiging mabait nito, sobrang sweet at magaan kasama. Dagdag pa niya na marami silang bagay na magkapareho, kumbaga tugma raw ang personalities nilang dalawa. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng dalawang anak na lalaki, sina Kai at Zion. Noong March twenty twenty, binasbasan naman nina Richard at Sarah ang kanilang pagsasama sa pamamagitan ng civil wedding. Ngunit ang pagsasama nina Richard at Sarah ay inuulan ngayon ng mga katanungan. Ilang linggo nang usap-usapan kung may pinagdadaanan ba ang mag-asawa matapos mapansin ng netizens na hindi na magkasama ang mga ito sa kanilang mga lakad. Kazel Kinouchi. Sa gitna ng usap-usapang hiwalayan nina Sarah at Richard, nadadawit naman ngayon ang pangalan ni Kazel Kinouchi. Mainit na pinagpipiestahan ngayon sa social media ang tungkol sa mga kumalat na larawan nina Richard at Kazel na magkasama di umano noong nakaraang Halloween. Sa video na ipinost sa isang showbiz news channel sa YouTube, ibinahagi nila ang ilang larawan na ipinadala umano ng kanilang source kung saan makikitang magkasama sina Richard at Kazel. Kuha raw ito sa Ayala Alabang kung saan makikita si Richard na sakay ng isang puting pick-up truck kasama ang dalawang anak. Ayon pa sa source, di umano'y lumabas din galing sa pick-up truck si Kazel. Dahil dito maraming netizens ang bumatikos kay Kazel at pinaghihinalaan na siya ang third party sa relasyon ng mag-asawang Richard at Sarah. Pero ang pang-iintrigang ito ay hindi pinalagpas ni Kazel. Isang netizen ang tinanong siya kung may relasyon ba sila ni Richard na tinugunan naman niya ng simpleng no. Nang may netizen naman ang nagsabing nakaka-disappoint siya at pina-follow pa naman daw niya ang aktres, sinagot ito ni Kazel ng get a life seriously. Ayon naman sa ulat ni Jun Lalin sa Abante, karelasyon ni Kazel ang kaibigan ni Richard at kilala siya mismo ni Sarah. Noong araw na magkasama daw sila, ay kasama nila ang karelasyon ni Kazel.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!